Iba't ibang mga grupo naman lumahok muli sa ginanap na White Friday Protest dyan po sa may EDSA Shrine. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng detalye sa pag-ulat ng Star FM Manila.
Patuloy ang panawagan ng iba't ibang grupo sa nagpapatuloy na White Friday Protest sa EDSA Shrine dito sa Quezon City. Iba't ibang organisasyon at mga samahan ang intensyonal na dumalo sa White Friday Protest na kabahagi rin ng Trillion Peso March. Tulad na lamang ng Ilocos Defenders Party List mula Ilocos Norte na nagtungo sa EDSA Shrine. Abutin man raw ng 2028 ay hindi hihinto ang kanilang pagsagawa ng rally hangga't walang nananagot sa korupsyon.
Nakakainis eh, nakakagalit kasi yung effort o yung pinagpaguran na buwis ng mga Pilipino kagaya natin, eh talaga namang nakakasama ng loob na inamaltrato nila tayo. Nilalaro nila yung isip natin, kaawawa ng Pilipinas, kawawa ng mga tao. Wala sanang mahirap kung walang nangungurakot.
Sa panayam ng Star FM Manila kay Gerwin Ferreras mula sa grupong Atom, ipinahayag nito ang short at long term na panawagan nila sa gobyerno.
Yung una, accountability, transparency, and retribution, di ba? Malitis, mapanagot. Pagkatapos makuha natin yung mga kinuha sa atin. Medium term, magkaroon tayo ng isang malinis na halalan na kung saan pamagitan nito malilinis natin yung hanay ng ating mga leaders. Long term natin, yung magkaroon ng mga lehislatura, maayos na ehekutibo, para sa ganon, tuloy-tuloy na to, maging sustainable itong mga hinihingi ng mga tao.
Samantala, isang lalaki ang nagbahagi ng tula habang hawak ang karatula nito.
10 pantig bawat taludtod or 10 syllables per line. Babasahin ko. Oktubrey matatapos ng ganap, wala pang nakukulong na korap. Trapong kurakot at mapagpanggap sa bayan ay talagang pahirap. Nobyembre na, ganito pa rin ang panawagan, wala pa rin nakukulong na korap. Dapat may makulong. Baka pagdating ng 2026, wala pa rin. Dapat may makulong na korap.
Pinaghahandaan namang muli ang gaganaping countrywide na Trillion Peso March sa November 30. Mula rito sa Quezon City, nag-uulat Star DJ Ivown Adarna. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!